Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinion, hango sa ating passion. At ngayon, pag-usapan po natin ang pinakamainit na balita, ang pinaka-latest na balita dito sa naging laban ni W B A Lightweight Champion Gervonta Tank Davis at Lamont Roach Junior Kung maalala po ninyo, ang labang ito nagtapos in a majority draw. Pero nagkaroon po ng kontrobersiya sapagkat nung round number nine, naalala nyo, lumuhod bigla itong si Tank Davis, tumayo at tumalikod dito kay uh, Lamont Roach Junior, pumunta sa kanyang corner kung saan pinunasan ng kanyang cornerman yung kanyang mata dahil umano ay naapektuhan ng kemikal na galing sa kanyang buhok. Naging very controversial yung round number nine, kaya naman nagsampa ng protesta itong si Lamont Roach Junior kung saan hiniling niya na baguhin ang resulta ng laban para sa kanyang pabor. Pero mga kaibigan, naglabas na po ng balita ang New York State Athletic Commission. Ayon sa komisyon, walang babaguhin sa resulta ng laban. Mananatili itong majority draw kung saan mananatiling kampiyon sa W B A Lightweight Division si Gervonta Tank Davis. Ating himayin itong balitang ito, mga kaibigan. Is it fair to all the parties concerned? O hindi kaya naghugas kamay lamang ang nasabing komisyon? Lahat na ito dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Heto't pag-usapan natin ang, ang naging desisyon ng New York State Athletic Commission na huwag baguhin ang resulta ng laban ni Tank Davis at ni Lamont Roach Junior That fight ended in a majority draw, mga kaibigan, and this allowed Tank Davis to retain the W B A Lightweight Championship. Two judges scored the fight one fourteen one fourteen tabla. Yung ikatlong judge one fifteen one thirteen para kay Tank Davis, pero nag-iisa siya. Ang majority ng tatlo ay dalawa. So yung scorecards ng dalawang judges na tabla, iyon ang nanaig. Pero alam nyo mga kaibigan, umani ng uh, batikos ang nasabing desisyon na ito sapagkat nagkaroon nga ng issue ng round number nine kung saan biglang lumuhod itong si Tank Davis. Tumayo, pagkatapos ay tumalikod dito kay Lamont Roach Junior para pumunta sa kanyang corner kung saan pinunasan ng kanyang trainer yung kanyang mata dahil umano sa kemikal na galing sa kanyang buhok na pumasok sa kanyang mata. So ayon sa mga fans, sa mga eksperto, yung pagluhod dapat yon ay knockdown.
At magiging ten eight ang round, yung round number nine, para kay Lamont Roach Junior Eh ten nine yun para kay Tank Davis eh. So magkakaroon ng ika ngay extra puntos itong si Lamont Roach had it been a ten eight round. He would have won in the scorecards of the two judges sapagkat magkakaroon siya ng extra puntos. So hindi magiging one fourteen one fourteen. So Lamont Roach would have won via decision. Also, Lamont Roach could have won via disqualification sapagkat yung uh, ginawa ni Tank Davis na bigla siyang tumalikod kay Lamont Roach at pumunta doon sa kanyang corner, that is also considered by many as an abandonment. Kumbaga, tinalikuran mo yung kalaban mo eh. Parang ang interpretation doon, parang ayaw mo nang lumaban. Remember yung laban ng nineteen eighty sa pagitan ni Sugar Ray Leonard at ni Roberto Duran, nagbabakbakan sila sa gitna. All of a sudden, biglang tumalikod itong si Roberto Duran. At ito'y nakita ng referee, ideklarang panalo itong si Sugar Ray Leonard via T K O because yung pagtalikod is deemed abandonment, and that fight became the infamous No Mas, kung saan umayaw umano itong si Roberto Duran. So, ganoon ang tingin ng marami. Meron daw ika nga'y similarities. Pero mga kaibigan, sabi nga po natin, hindi po ito kinilala ng New York State Athletic Commission. Hindi po nila na-recognize yung mga punto na ipinalabas ni Lamont Roach Junior Para dito sa New York State Athletic Commission, sabi nila, eh, judgment call yon. Judgment call. Eh, tinawag na ng referee, yung kanyang hindi pagtawag is also a judgment call. Ah, hindi niya tinawagan, kailangan, eh, ganun na lang, wala tayong magagawa, sabi ng komisyon. Also, sabi ng komisyon, after round number nine, tumuloy naman ang laban eh. In fact, umabot pa ng ten, eleven, twelve. At yung mga boksingero, hindi naman naapektuhan doon sa round number nine, yung nangyari sa round number nine, tuloy pa rin yung bakbakan nila. In fact, had Tank Davis knocked out itong si Lamont Roach nung ten, eleven, or twelfth round, hindi maaalala yung round number nine. Ganun din naman si Lamont Roach, kung naging magandang performance niya in the last three rounds at siya talaga nanalo by decision, hindi maaalala yung round number nine. Iyon ang tingin nitong si uh, New York State Athletic Commission officials. Tingin nila, hindi naman nakaapekto sa outcome yung round number nine. Alam nyo, medyo malamya ang dating para sa akin. Ano? Parang hugas kamay itong naging desisyon ng New York State Athletic Commission. Ganun na lang ba? Walang mapaparusahan? When we return, hihimayin pa natin lalo ang nasabing desisyon. At eto nga mga kaibigan, medyo naging malamya ang reaksyon ng mga boxing fans at mga boxing experts dito sa naging desisyon ng New York State Athletic Commission na huwag baguhin ang naging resulta sa laban ni Tank Davis at ni Lamont Roach. Mananatili yung majority draw mga kaibigan sa kabila ng protesta ni Lamont Roach.
Alam niyo, malamya ito para sa akin, ano? Sasabihin mo na lamang na judgment call ito, wala tayong magagawa para sa basketball, eh kahit kitang-kita mong foul, eh hindi natin pwedeng baguhin ang resulta sapagkat masisira ang sport. Alangan namang magpoprotesta na lamang palagi ang mga atleta. Pero para sa akin, masakit na walang naparusahan. Hindi ko sinisisi si Tank Davis sa labang ito dahil ang mga boksingero talaga ay capable of having a breakdown o bizarre behavior. Si Mike Tyson nga eh, kalagitnaan ng laban, biglang kinagat si Evander Holyfield. Si Oliver McCall, nung kalaban niya si Lennox Lewis, huwag niyong kalimutan, nagkaroon siya ng mental breakdown at bigla na lamang nag-iiyak. So, yung mga boksingero talaga, sa kainitan ng aksyon, minsan magkakaroon sila ng kakaibang behavior. Ganyan ang nangyari kay Tank Davis. So, hindi ko siya sinisisi. Ang sinisisi ko dito ay ang referee, si Steve Willis. Nakita mong may ginawang kakaiba yung boksingero, wala kang ginawa. Nakatunganga ka lamang. Kumbaga parang nasa pansitan ka lamang, nakatunganga, wala kang ginawa. Eh kaya nga ikaw ang referee, the third man in the ring. Ikaw ang nag-i-enforce ng alituntunin doon sa lona. Ikaw ang naniniguro na yung mga boksingero ay sumusunod sa alituntunin ng boxing. Yung mga opisyales ng New York State Athletic Commission na nasa ringside ay wala ring ginawa. Remember, only the official, in particular the referee, can call an official timeout. Not the boxer, but the referee. Pwede siyang humingi ng official timeout. Walang ginawa itong si Steve Willis. Ni hindi tinawagan ng knockdown, walang point deduction or whatever na ginawa itong referee. At nakakatawa yung mga opisyales ng New York State Athletic Commission. Ang sabi nila, hindi namin na-pause yung action, hindi namin na-review kasi daw yung video, yung video feed ng round number nine, hindi agad nakarating sa kanilang monitor. Bakit mo kailangan yung monitor? Kailangan mo ba yung video feed? Eh, nandun ka nga sa ringside, nakita ng mata mo eh, yung nangyari. Bakit kailangan maghintay ka nung video feed sa iyong monitor? Nakita mo eh. Eh baka kumakain ka ng hotdog, hindi mo nakita yung nangyari, hindi ka attentive. Eh yun ang trabaho mo eh, i-monitor yung nangyayari sa ring. Yung hindi nakita ng referee, kailangan makita mo. Wala silang ginawa din. Ginagawa nilang palusot na hindi daw dumating yung video, hindi agad nila na-review, nagkaroon ng technical problem. Pero meron kang mata eh. Nakita mo, hindi mo ginamit ang iyong mata. So ito ang masakit dito. Nagkaroon ng kakulangan yung referee, nagkaroon ng kakulangan yung mga opisyales mismo ng New York State Athletic Commission. Wala silang ginawa.
Walang mapaparusahan sa kanila at maging sa referee. Yun ang mali. Ah, para sa akin, dapat meron. Sana meron. Sapagkat uh, magkakaroon tayo ng problema dito, mga kaibigan. May mga ilang boksingero na kokopyahin yung ginawa ni Tank Davis. Pwede pala. Ah, wala palang problema. Ma-uphold din pala yung desisyon. Hindi ako tatawagan ng referee. Magkakaroon tayo ng problema dyan. So, dapat magkaroon ng senyales. I-fine yung referee, yung opisyales na dapat ay nagmomonitor din ng laban, kailangan may kaparusahan. Hindi pwedeng wala. Kaya ka nga itinalaga as the third man in the ring. You are the one who lays down the law doon sa ibabaw ng lona. Ikaw ang nagsasabi kung tama yan o hindi. Ikaw ang bibigay ng point deduction, et cetera. Or even disqualify yung boksingero. Walang ginawa itong referee si Steve Willis. Sabi ko nga, hindi si Tank Davis ang problema. Sapagkat ang mga boksingero talagang, siyempre, bugbog na yan, magkakaroon talaga ng kakaibang behavior yan. Pero yung referee dapat may ginawa. At yung mga opisyales at ringside dapat may ginawa. Because they can call an official timeout and review the situation. So, ayaw nilang uh, ika nga baguhin sapagkat lalabas yung kanilang kapalpakan. Lalabas yung kanilang uh, hindi sila attentive doon sa nangyayari sa ibabaw ng lona. So, masakit ito, itong desisyon na ito. Medyo malamya para sa akin. Ano, medyo malamya para sa akin ang desisyon na ito. Ah, I think they could have just sent a strong signal na okay, hindi namin pwedeng baguhin ang resulta sapagkat magiging precedent ito. Ganito na lang gagawin ng mga boksingero. Magpoprotesta na lamang, kukuha na abogado. Okay, hindi namin babaguhin pero paparusahan namin yung mga opisyales na hindi ginawa ang kanilang trabaho. Iyan po mga kaibigan ang aking posisyon dyan. Ano? O kailangan judgment call, pero kailangan may pinarusahan yung mga opisyales. At yan po mga kaibigan ang ating analysis sa naging desisyon ng New York State Athletic Commission na huwag baguhin ang naging resulta sa laban ni Tank Davis at ni Lamont Roach Junior Press na press ang balitang ito na ibinalita ng The Ring Magazine. Kaya naman mga kaibigan, kayo na maghusga kung tama o hindi ang nasabing desisyon. Ako po si Attorney Ed Tolentino. Muli maraming salamat po sa inyong naging patuloy na pagsubaybay dito sa ating Boxer Shorts. Muli aking pinapaalala, walang personalan, buntalan lang.